Para sa aking balitang showbiz, proud mother ang singer-actress na si Donna Cruz matapos magtapos sa kolehiyo ang kanyang anak na si Sian. Si Sian ay nagtapos sa kursong medical biology. Sa kanyang Instagram account, proud na proud na ipinost ni Donna ang picture ni Sian at ang academic achievement nito. Nilagyan niya ito ng caption na, "My boy is graduating magna cum laude today. I couldn't be any prouder. Sian is finishing his bachelor's degree in medical biology today." Kasabay nito ang pag-congratulate ni Donna sa kanyang anak kung saan proud na proud umano siya sa accomplishment nito. Hindi umano nito sinayang ang tsansa na makagawa ng sariling pangarap at aspirations. Sabay sabi nito nang, "May you continue to do great so you may do good to others." Dapat umano itong tandaan na lahat ng accomplishment ay hindi lamang sila ang dapat na mag-celebrate, kundi dapat ding makatulong ito sa iba at sana umano ay hindi lamang isang papel ang natapos itong degree at sana rin ay magsilbing tawag ito sa mga komunidad na mangailangan ng tulong. Si Sian ay isa lamang sa tatlong anak ni Donna sa kanyang mister na ophthalmologist na si Doctor Yong Larrazabal the third, kung saan kapatid nito sina Belle at Gio.